Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We often experience different tribulations, obstacles, or even calamities in our lives. Minsan may mga tao din na nawawala or nagkakaroon tayo ng conflict. Pero hindi natin pwede ma-single out na tayo lang nakakaramdam ng lahat ng mga ganitong challenges. You can just look around kung ano na-experience natin, most probably yung ibang tao sa paligid natin na-experience din yun. Minsan mas malala pa. The great question is, bakit sobrang nasaktan tayo dun sa mga kaganapan sa buhay natin? The Bhagavad Gita is telling us na yung reason nun is always because we are not free from the bondage. We're always attached. Kaya pag may mga nangyayari sa atin, sobra tayong affected palagi. And Krishna will help us become free from this just by being knowledgeable about Him, about bhakti, about devotional service. Otherwise, lahat ng mangyayari sa buhay natin, magiging affected tayo because of that attachment. True enough, bakit tayo nandito pa rin sa material world? <laughs> Bakit tayo nagka-suffer, nag-e-enjoy, and sumasakay sa agos ng buhay is because of that attachment. So, for us to prevent na maging sobrang invested emotionally sa mga nangyayari, we need to be detached. For us to be able na mas ma-live yung buhay natin na calm, peaceful, really happy, kailangan natin maiwasan yung attachment na yon. Pero, hindi ibig sabihin you have to escape. Reading from the Bhagavad Gita as it is, chapter 5, text number 6. So, continue pa rin yung conversation ni Krishna sa ni Arjuna. So, previously, it was mentioned yung importance ng hindi dapat tayo too much attached extremely and also shy away dun sa mga bagay-bagay sa paligid natin. But we should learn how to dovetail everything kay Krishna. In that way, slowly, gradually, but surely, we will learn how to become detached sa material world. Text number 6, merely renouncing all activities, yet not engaging in the devotional service of the Lord, cannot make one happy. But a thoughtful person engaged in devotional service can achieve the Supreme without delay. So, binasa rin natin to yesterday. I just want to repeat it kasi ito yung nag-emphasize na just doing everything for ourselves will not really make us happy. Ito yung wisdom na tinuturo sa atin ni Krishna ng Bhagavad Gita. If we connect everything kay Krishna, we want to make Him happy, automatic magiging happy tayo. Perfect analogy, meron tayong plant or the trees. Ang kailangan lang i-water doon talaga doon, yung roots. In that way, ma-satisfy yung buong plants na yon. Buong plant na yon. Yung branches, yung twigs, di ba? Yung leaves. Just like the stomach. If you want to nourish yung isang human being or isang living entity, mostly yung stomach lang kailangan pakainin. Hindi mo kailangan talaga maglagay ng food lang sa kamay tapos di mo kakainin. Hindi. Mag-rebelde yung kamay, di ba? But lagi na lang yung stomach yung nakikinabang. Di ba? I-hold ko yung food for as long as I can para masatisfy ako. Hindi ko masatisfy doon. So, ganun din yung human being. If we try to enjoy without Krishna, outside Krishna consciousness, just by ourselves, unlimited yung desires. Hindi siya masasatisfy. So, ito yung secret of real happiness. Connect mo kay Krishna. If Krishna is pleased, we will be really happy. 7. One who works in devotion, who is a pure soul, and who controls his mind and senses, is dear to everyone, and everyone is dear to him. Though always working, such a man is never entangled. So he is describing paano yung isang tao na yung consciousness niya directed kay Krishna. Automatic, very dear siya sa ibang mga tao.
And very dear din yung mga tao sa kanya. Kasi meron siyang compassion, may empathy siya. May mga joke nga yung mga devotees or yung mga nasa plant-based diet. Minsan seryoso, but I don't know how. Sinasabi nila, yung mga animals are very calm kapag nakikita nila yung mga vegetarians or devotees kasi alam nila hindi kumakain ng meat or naaamoy nila. Scientifically, baka meron ganun. So, ganun din yung isang very Krishna conscious person. Yung genuine intention ng isang tao, ng isang advanced devotee, mararamdaman mo eh. Very attractive. Diba? Hindi mo na kailangan magpaka mystic. Yung energy niya, ganito. Napaka-positive na energy. No, makita mo sa actions talaga niya. Very sweet. Very caring. Diba? Yung concern niya, very selfless. And hindi lang superficial yung interest niya or sa isang tao. Very deep. Yung interest niya, malapit niya yung soul na yon papunta kay Krishna. Kaya very dear yung mga other living entities sa kanya. And dear din sa kanya yung other living entities kasi may genuine care talaga siya. Not superficial or negotiable friends. Yeah, so mas malalim yung real concern niya. One characteristic ng taong yon is yung mind niya very fixed kay Krishna. Very Krishna conscious siya. Lagi siya nag-iisip paano siya makapag-serve kay Krishna, para siya makapag-serve sa devotees, paano niya makukonect yung ibang tao kay Krishna. Hindi siya, just 10% devotee, 90% just sense enjoyer. So makikita natin, ito yung isang characteristic ng isang taong yon. Ayaw niyang, doesn't like to hear anything except topics relating to Krishna. Gusto niya palagi naririnig about kay Krishna. Or at least related kay Krishna. May matutunan siya. Meron siyang makukonect. Does not even like to eat anything without which is not offered kay Krishna. And he does not wish to go anywhere if Krishna is not involved. Hindi siya pumupunta sa mga lugar para mamasyal lang. Pagpunta ko doon, I just want to enjoy the view, the mga tao, yung mga food. Yung Krishna conscious person, kapag walang relation si Krishna dyan, bakit ako pupunta? <laughs> Anong gagawin ko dyan?
So again, we're talking about the advanced stage of a devotee or advanced state status ng devotee. Nasa ganung level siya. Gusto niya lahat may relation kay Krishna, which is very, very true. Diba? Kapag may taong in love, gusto niya palaging pumunta kung nasaan yung loved one niya. Or if may pupuntahan siyang lugar, or like yung mga parents, di ba? If may puntahan silang lugar, naisip nila palagi, sana kasama ko yung anak ko dito para makita niya rin. Diba? Para ma-experience niya rin. Or magabaon pala siya ng food para matikman niya rin. So, ganun yung very Krishna conscious person. Gusto niya pumunta, yung pupuntahan niya laging related kay Krishna. Mag-uwi nga siya ng mga pasalubong para kay Krishna eh. Or pupunta siya sa mga lugar na yon para kay Krishna talaga. Hindi para mag-enjoy or to justify lang. Pansinin niyo yung mga taong to pag nakasama niyo, very, very dear siya dun sa mga tao sa paligid niya. Very dear din yung mga tao sa paligid niya sa kanya. Makikita mo or maririnig mo sa kanya yung genuine concern. Sobrang rare maghanap ng ganito. Sobrang rare makikita ng ganito. So if you know a person na ganito yung status niya, take care of them. Protect them at all times. <laughs> 8 to 9. A person in the divine consciousness, although engaged in seeing, hearing, touching, smelling, eating, moving about, sleeping, and breathing, always knows within himself that he actually does nothing at all. Because while speaking, evacuating, receiving, or opening or closing his eyes, he always knows that only the material senses are engaged with their objects and that he is aloof from them. This is another characteristic, kahit anong ginagawa ng isang person na very advanced in Krishna consciousness, na sa higher self siya, he knows na hindi lang siya yung doer, na hindi siya yung main character. <laughs> Di ba nakakagulat kapag may nakikilala tayong ganito? Ang lakas maka main character niya yung term nila. Laging siya yung bida, laging siya yung center ng mundo. Feeling niya siya yung pinag-uusapan, feeling niya siya yung laging iniisip ng ibang tao. Siya yung kailangan magiging highlight ng mga kaganapan. He doesn't want to give yung edification sa ibang mga tao, sa ibang leaders. Kailangan siya kagad. Pag pumunta siya doon, kailangan papunta sa direction yung attention ng mga tao papunta sa sarili niya. Kapag may ibang nag-glorify, isip siya ng paraan para mapunta sa kanya. <laughs> Credit grabber din siya. So very selfish, very egoistic.
Kasi inisip niya siya lang palagi. But a very advanced person spiritually, naisip niya and alam niya na hindi lang siya yung doer. In the purport, you can read this. Merong 5 kinds of immediate and remote causes. The doer, the work, the situation, the endeavor, and the fortune. So, iba-iba yung mga cause kung bakit nangyari yung sa paligid. So, mahirap nga talaga sisihin yung tao kapag may mga kaganapan na sinadya niya to, siya lang yung gumawa nito. Maraming situation kailangan tayo dapat makita. Teka lang. Ano yung situation, bakit nangyari to? Ano yung work? Ano yung karma, yung fortune? Hindi mo pwedeng sisihin yung isang tao, bakit nangyari to, siya lang yung cause. Sinadya niya talaga lahat. No. Ganun din tayo kapag may nakuha tayong onting success. Hindi lang tayo yon. May mercy ni Krishna yon. Inallow niya tayo, inallow mangyari yon. Even in the service, may mercy ng mga devotees or may arrangement yung mga ibang tao. So we must be humble enough to accept na we're just instruments. We can just only desire. Paano natin mapatunayan yun? May mga tao na merong mga disabilities or may mga accidents na nangyari sa kanila where some of the organs, some of the functions ng body is hindi na gagana na maayos. Like, to the extreme, may mga tao na sa comatose na scenario, na situation. Kahit may desire sila na kumilos, tumayo, gawin yung isang bagay, hindi nagagana yung katawan. Hindi na inaalo ng mga demigods. Kahit may desire sila. To be honest, marami naman tayong desire na hindi nangyayari, di ba? Minsan may mga gusto tayong mga tao na hindi natin maging close. Yung mga ibang tao may gusto siya niligawan na hindi niya mapasagot. Or may mga gusto tayong mga bagay pero hindi natin makuha. So, ganun kahirap na makuha yung mga gusto natin. Lalong-lalo na kapag sobrang attached ka. <laughs> One who performs his duty without attachment, surrendering the results unto the Supreme Lord, is unaffected by sinful action, as the lotus leaf is untouched by water. Yung characteristic ng isang lotus flower, nag-grow siya, nag-thrive siya sa stagnant, sometimes not so clean water, the body of water. Pero nag-flourish siya doon. Hindi siya nababasa. Yung leaves niya, yung petals niya, hindi basta-basta contaminated na nababasa ng water na yun.
Ganito daw dapat yung buhay natin. We're here in the material world. Nasa paligid tayo ng material life, mga materialistic na tao, or ng material energy. Pero, kailangan natin palagi maging Krishna conscious. Nasa Pilipinas ka, pero yung puso mo na kay Krishna, nasa Vrindavan. Hindi ka basta dapat maapektuhan na sa paligid mo. It's hard, di ba? <laughs> Pero that's the only way. Ito yung gusto natin i-practice. Kaya yung ibang tao na nakita natin na sobrang sweet, sobrang advanced na sa spiritual life, kapag kasama mo sila, nafe-feel mo yung advancement ng spiritual life mo din, nakakahawa. At the same time, nararamdaman mo parang nasa Vrindavan ka just by being a person, being with a person. Kasi yung hearts nila nasa Vrindavan din. Or yung Vrindavan nasa heart nila. Nasa state sila or nasa consciousness sila na fully sila absorbed kay Krishna. They themselves are like holy places. Pagkasama mo sila, they're like tirtha or shelter. Para silang holy place. Kahit marami ka pinagdadaanan, pag nakasama mo sila, parang na-absorb, <laughs> nawawala, nakakonect sa kanila. So, paano mapunta dito? First step, kailangan natin maging detached. Sa lahat ng mga nangyayari sa paligid natin, kailangan natin maging detached. Do our best. Gawin natin yung lahat beyond our capabilities. Pray hard. Pero we have to be detached. Kasi kung lahat na lang feeling natin tayo yung mga taong to, ako yung pinag-uusapan. Ito yung naisip na, ito yung mga kaganapan sa paligid ko. And ako yung iniisip nila, ako yung pinag-uusapan nila. Or yung topic ng mga pinag-uusapan ng ibang tao is related doon sa mga ginawa ko or yung mga mali ko. Kung lagi natin iniisip na tayo, puro tayo, kahit hindi naman, <laughs> nagiging attached tayo sa mga bagay na walang connection din sa atin. I-invest natin yung mga time and energy and emotions natin sa mga bagay na totoong walang relation sa atin. What more pa na walang relation kay Krishna? Isang characteristic ng isang advanced person spiritually is mabilis siya mag-move on. Quickly, pam, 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 pam.
Analyze what happened, find a solution, take care of the things na kailangan niya take care, kailangan niya mag-sorry sa ibang mga tao or he mag-atone or maging remorseful. Pero one click, boom, move on siya. Mabilis siya doon. Pero it doesn't mean na wala siyang pakialam or wala siyang emotion or extremely na wala siyang concern. Genuine pa rin yung concern niya, pero mabilis lang siya mag-move on. Hindi siya mag-dwell dun sa past. So that's another thing na kailangan i-practice ng isang person. Text 11. The yogis abandoning attachment act with body, mind, intelligence, and even with the senses, only for the purpose of purification. He knows na yung ginagawa niya ngayon is he wants to purify his heart. Purify his heart, his mind, his intelligence, pati yung senses niya. Gusto niyang ma-purify yon. Bakit? Ang dami kasi mga unwanted desires. Ang daming mga distractions, like attachments. So, gumagawa siya ng paraan para ma-clear yung mga yon. Not just to become, mystically or advanced yogi. Ginagawa niya yon to prepare himself, to prepare yung soil ng heart niya para mas tumubo yung bhakti. You're inviting Krishna also. Krishna is always in our hearts, but we're trying to invite him na mas mag-sit sa heart natin, yung Vrindavan. That's the purpose of purification. Hindi siya end goal. The purification is the end goal. Kaya natin ginagawa is just to be pure. Ang end goal is to become Krishna conscious, to develop that love kay Krishna. That is the process para mawala yung mga anarthas or yung mga impressions, yung attachment natin. Kaya ina-abandon ng isang yogi yung attachment. Text 12. The steadily devoted soul attains unadulterated peace because he offers the result of all activities to me. Whereas a person who is not in union with the divine, who is greedy for the fruits of his labor, becomes entangled. Kaya yung mga tao na experience ng anxiety, lalo na sa mga connected sa material na worries, Because of their attachment. The cause of anxiety over the result of an activity is explained as being one's functioning in the concept of conception of duality. Without knowledge yon sa absolute truth. So, yung mga existence ng duality, the happiness and distress, the suffering, is because of the attachment. We want to liberate ourselves from that mindset. Kasi kung lagi tayong attached, doon tayo madidepress, doon tayo ma-anxiety. Dahil sa mga bagay na hindi natin makuha, yung mga plano na hindi mangyari. Sobrang technical niya kasi tricky yung mind. Pwede tayong paglaruan ng mind. Sobra tayong victim nung ginagawa ng mga mind, ng mga desires natin within our mind. If a person is experiencing different challenges sa buhay nila, if a person is also always dwelling kung ano yung mga nangyari sa past, or always worried sa future, ayun yung nagiging consciousness nila palagi. Mapapansin mo yan kapag nag-meditate ka, kapag nagka-chant ka. Imbis na si Krishna palagi naisip mo, <laughs> naisip mo na yung gusto ko may plano, ano dapat kong gawin? Or ito yung nangyari sa akin, ito yung sasabi ng, ito yung, alam mo yun, nag-overthink ka na. Ito yung mga nangyari nung past, pinapaulit-ulit mo, nagre-replay. Lagi kang bumabalik doon. Or, meron ka na mga own scenario sa mind mo na mga hindi naman talaga nangyari. Pero because of overthinking, nagawa mo lang ng magandang <laughs> storyline. May plot twist na, may climax na, tas may problem. Parang movie. <laughs> Nag-create ka na sa mind mo. <laughs> Sabi nga nila, because of overthinking, nagkagawa ka ng sariling mong mundo. <laughs> What a place to live in, di ba? Tapos yung mga tao sa paligid mo, part din nun, character din sila nung nag-create mong movie sa mind. So it's nice. <laughs> Meron kang sariling mundo. Pero mas maganda, yung consciousness natin palagi, Vrindavan and the pastimes of Krishna. Lagi mong isipin yung mga pastimes ni Krishna. Kaya tayo nag-aaral ng philosophy is for us to defeat our material mind. And kaya rin tayo nag-aaral and gusto natin i-relish yung mga pastimes ni Krishna para ayun yung in-overthink natin. Not material na mga kaganapan. Because all of this na mga material topics and contents ng mind natin will develop much more attachment. Habang nasa mind mo pa lang, gusto na natin siya i-enjoy ng enjoy.
Contemplating of the object of the senses, ano yung next nun? Di-develop ka ng attachment. Gusto mo na siyang gawin. You're just feeling it already. You want to do it. Kakaisip mo pa lang. So, paano ma-curb yun? Tanggalin mo na kagad sa isip mo. Once na nalaman mo, teka lang, laki ng invest ko dito. Ah. Sana may ganun yung mind, no? Meron siyang screen time. <laughs> Di ba sa phone may screen time ka gaano katagal maggamitin yung app na to? Teka lang, gaano mo katagal inisip yung bagay na yun? Tapos di pala totoo. Ikaw lang yung nag-create ng scenario. Or pwedeng totoo talaga. Nangyayari talaga yon. May sinadya talaga na masaktan yung damdamin mo. Ang ginawa lang, because of overthinking, pinaulit-ulit lang sa mind. <laughs> Ni-replay na ni-replay. Kung malalaman mo kung gaano tayo nag-waste ng time, kakaisip na nakakaisip, being mental about everything. Yung time na yon na pwede mo magamit sa ibang bagay na much more useful, service or developing our devotional love kay Krishna, our service kay Krishna, or just even reading books or chanting. Diba? Daming sayang. Hopefully, magkaroon tayo ng ganong app. <laughs> But for now, wala tayong ibang pwedeng gawin kundi to move forward, to always, quickly. It's a skill. Solusyon na mo kagad sa mind mo, bam, tas tapos ka na. Move forward ka kagad and gawin mo na kagad yung mga bagay. How to really be Krishna conscious. There's a saying na pwede mong i-meditate kung sino yung gusto mong maging and act on it. Hindi ibig sabihin magpapanggap ka na maging isang advanced devotee. Pero ano yung ginagawa ng mga advanced devotees? Follow their footsteps. So that's the difference ng imitating and following the footsteps. So bakit natin inaaral palagi yung mga advanced devotees, yung mga taong like lotus flower, yung mga taong very Krishna conscious? Of course, kailangan natin makita yung mga ibang tao na gano'n so we will be able to have their association to serve them. Hindi para maghanap ng mga taong hindi gano'n. Oh, itong taong to, ang tagal-tagal niya sa practice, sa spirituality, may position na nga siya, tapos may tali na siya, pero hindi siya ganito. Hindi para maghanap ng mga mali ng ibang tao. Maghanap tayo ng mga taong ganon so we could serve them. Also, it should be our guide paano tayo magiging Krishna conscious. Hindi natin pwede kagad sarado, ay teka lang, eto ako eh. Hindi ko pwede puntahan yan kasi advanced na yan. And dito lang ako, gusto ko lang mag-enjoy. No, we have to move forward. Hindi mo kailangan lokohin yung sarili mo na ikaw yon. <laughs> Be delusional. Pero follow the footsteps. Teka lang, eto siya mag-isip. Gusto niyang i-abandon yung attachment pag may mga nangyayari. Paano ko dapat gawin to in this situation?
Pupunta siya sa mga lugar na laging connected kay Krishna. Pwede ko i-try din naman yun eh. Hindi ka naman nag-i-imitate eh. Oh, sige, punta ka sa families mo. Kailangan mo sila dalawin. Diba? In one way, pwede magdala ng prasadam. Hindi ka pwede maging fanatic. So, punta ka pa rin doon, dala ka ng prasadam, pakainin mo yung family mo ng prasadam. Connect mo, pwede mo sila ma-engage sa devotional service. Hindi ka pwede maging extreme na fanatic ka. Hindi ka maging pwedeng extreme na pupunta ka doon tapos mag-enjoy ka lang. Hindi mo nabigay yung dapat mabigay sa kanila. So, naisip natin yung mga advanced devotees, inaaral natin sila. They should be our map. Gusto natin mapunta doon. Hindi to be vain. Kasi sila, lagi nila naisip si Krishna. Yung Vrindavan nasa heart nila. Nasa heart nila. Gusto natin mag-serve sa kanila palagi. And gusto rin natin ma-develop yung meron sila kahit 1%. So let's follow their footsteps. Hindi lang tayo nandito as an audience. Tapos malayong malayo sila. No. Krishna is giving us the steps para pumunta doon. And one step is to be detached dun sa mga material na mga desires natin. Kailangan natin i-dovetail kay Krishna. Otherwise, magiging victim tayo ng mind. That is our episode for today. Kailangan daw natin na maging detached. Kasi if not, lahat ng mangyayari, lahat ng mga experiences sa buhay, nasasaktan tayo palagi. Kasi feeling natin, yung identity natin nakakonected doon. Tapos pag nawala, nahihirapan tayo. One way to practice this is to always surrender ourselves sa lotus feet ni Krishna, ng devotees, ng guru. Minsan hindi mo kailangan maging aware dun sa process ng detachment. Ang kailangan mo maging aware is yung attachment mo, i-divert mo kay Krishna. Automatic, makakalimutan niyo yung mga lower na taste sa buhay. One way to do that is to chant palagi the Hare Krishna Maha Mantra. Kasi yan yung process para ma-develop na ma-develop, ma-develop yung love kay Krishna.